30 lang ni? Ha? Araw ng Miyerkules, petsa 11 sa Disyembre, dito kami sa stockyard ng Kabankalan. Antabayan ninyo kay mas mayroon kaming tingnan ditong baka, sabi nila ibenta. Binta lang sa atin. Tapos paano ba natin sila kausapin yung mga may-ari? Paano ba natin diskartihan sila? So tingnan natin. Ano inyong baka, bay? Kining gamay ba? Pila man eh? Kining pula.
Utso lang ba?
Ha? Urot man do. Si Utso? Urot gitu. Lagi sobra gyud ko si Utso do.
Pila man?
Urot man ito, wala naman ta ani mahabilin.
Maya man barog bay?
May ganig barog.
Tunton man kayo.
Lisod mag 18 do.
Pila man ba?
Di ko kaapas og 18. Kini ba pila man po ni?
Tre ba ya?
Ha? Pila daw?
29 bay.
29, hapit man 30 daw. Ito pa og Pebrero 28. Pebrero 28 og usa ka adlaw ni, 29. Asa man pud kaayo daw. Kira man pagkatag-asa daw. Wala pa kahangyos librado ini.
Ato ki bakala gani to 23 ang gamay nga ano itong pula.
Agi bakal na niya.
Oo. Yo, bisay tambi mo ni dito, gamay-gamay to. Boy, misa kasi imo man ni pa ano, wala man ni ano siya.
Atay mahal ra pud kaayo magkuan daw. Ug mag 29 daw. Sud man.
Nangyo pa man.
Hangyo hangyo pa di ay. <laughs>
Oo.
Di ba ni 14 daw? Pila ilas ani?
17 ba?
Tagit.
Inang busal nga tinubukan ko.
17. Sud man.
Mahal naman dito bay.
Sud mag 17 eh.
Ay bunggo na.
Sura gyud kung 17 daw.
15 lang. 15 lang ni daw. Wa gyud. Kanang kunong di na mabuhinan ng hayop. Ang Ha?
Siguro ba yan? Besides. Muna ginaguro ba?
Ah, bahalag mahal ba mo hangyo kay ko ana kay kare hangyo na ko rin 15. Di ba dala ni Ara mo. 23 lang ni? Ha? Pila last?
Ang last dito dani bay 27 bay.
27.
23 ganito to katobang kay Labradong pula lang tawa to.
Ah, wala ko kakuan. Imo inyo po dito.
Hindi kay ano to, wala ko nigitanyag siya. Pero gamay-gamay mo ko to si Kyle bla. Sus, bisan itampi ni.
Kanang imo ang 27 di na gina makuhaan, di na na mabuhinan, di na na mabawasan ang imuhang 27 bay.
Mo lang ginabay. Wala ginabay.
Di na gina mabawasan. Sa Hilonggo di na mabuhinan.
Hindi na mabuhinan.
Sud man dong eh. Nakini dong.
Mo Way ginabay, tutok pa.
15 lang ni.
Mo lang ginabay bay. Ara naman sa ano niya? Pa mo naman.
Oh, surot
Sakto naman sa lawas, hindi naman nalayo sa mo.
Sud po kayo, wala ko kahalin po kuan po.
Lapad man sa lawas bay, gamay man sa
Wala kita sa puros kare 20 dili madala nig 24 no?
Amo ginabay totoo bay.
27 ra gyud.
Oo.
Ko kaapas dong.
Bilang.
Oh, ikuan na sa nagkuan dong, kiri po dong, maikog po ko ari. Igo gihangyo na ginako tinuod nga sumua po mo lang pog mahalin pog 16 makapliti ta. Ikuan na sa naglaing ng itom dong. Ay di ko ka kuan dong. Eh kuan man ma di ko madala ng 15. Sus, gitaan. So, nila ibinta yung baka, mga kabansil. Si alam nila lugi raw sila pero hindi natin pilitin kasi baka malugi sila sa sunod na punta dito sa stockyard, di na sila bumili. Di na sila bumili ng baka para dalhin dito. 15,000 lang ang tawad ko kasi maganda naman pero ang liit. Oh. Oh, samahan niyo ako sa pagsipat at pagsilip natin dito sa mga baka para kung makita na ninyo ay comment niyo sa comment section kung ano ba ang kalagayan dito sa pagbili natin sa mga baka nila. So ang ibig sabihin, bye.
Ibig sabihin, 15 ra to ako ang kuha ato daw. Kung bitaw tong kasan daw, di man to kutangon nako god. Padala ra na nimo diay.
Di mas tara naman ako kay tatay.
Ako ra to kasan po, ko 15. Pila gyud wa gyud? Oo. Sabi niya,
Suran lang ako lang ako bulig ako.
Ha?
Suran ko lang ako. Ayaw mabulig ko pa din.
Kanang imong size di na gid na mabuhinan. Di na mabawasan. So, tayo mahimo kay mag 15 media na. Ah. Tingnan mo gilain ay. Ako sang istoryahon to kung ari, pares na ko. Kay basig maakigan ta ba? Oh. So, mga mahal ang kanilang mga hayop. So, di ko bininta. Ah? Kita jud ka. So, di nila binta sa atin. Wala tayong magawa kasi ang ibig sabihin na bumili tayo ng hayop pero sobrang mahal. Alam naman ninyo na di pwedeng malugi tayo kasi mayroon tayong pinag-aral na anak. Kung malugi tayo ay maubos ang ating pera at wala na tayong puhunan. Lagi lang lugi. Pero ngayong linggo, hindi naman nalugi kasi may kinita naman, pero liit lang. So, ang ibig sabihin, kailangan na kung gumastos tayo ng 5,000, kumita tayo ng 6,000 para mayroon naman tayong pangdagdag sa puhunan. Pero kung gastos tayo ng 5,000 pero kumita lang tayo ng 4,000, lugi tayo. So lalong na maubos ang ating puhunan. Ito ang lagayan dito sa stockyard. Hindi ko pinilit yung baka kasi mahal. Sabi ko, kung ibigay nila sa ating tawad na 15, kung 15,500 ay kailangan nating utangin kasi para makaruling tayo sa pera na kung mabenta dito doon sa amin, sa aming lugar, sa aming bintahan. So nakita na ninyo kung paano tayo makiusap sa may-ari ng baka. Ang ibig sabihin na kailangan natin silang, hindi tayo Makig-usap tayo sa kanila para hindi sila mailang sa atin at bintahan nila tayo sa mga baka. Kailangan malumanay ang ating pakiusap. Di yung parang para bang nagalit. Oo. Pero para ibigay nila sa atin, para ibigay ang hayop na tawaran natin ay kailangan ayusin natin ang ating pagsalita at huwag tayong mayabang sa pakiusap natin sa kanila. So hindi nila ibigay ang mga baka. Ganito ang sabi ko, mga ka-buy and sell, kailangan huwag tayong mayabang sa pakig-usap sa ating mga may-ari dito sa mga hayop. Kung mayabang tayo ay hindi nila ibenta ang kanilang hayop kasi parang galit sila sa atin. So ganyan ang dito sa stockyard, mga ka-buy and sell, kasi naranasan ko na yung tinawaran ko ng 20, tapos 22 ang 25 ang kanyang last. Nagsabi siya sa akin na kung mayroon pang 20 ng katulad niyang ganyang baka niya ay bilhin niya kahit isang truck. So ibig sabihin, magpakumbaba tayo sa pagtawad ng baka kahit pagalitan nila tayo, pakumbaba lang tayo. So abang-abang tayo kasi wala pa kaming binili dito. Meron akong tinawaran doon sa may labas ng stockyard. Pinastol na ng baka. Sabi ko 15,500 pero utangin, pero kung cash 15,000 lang. Yan ang kalagayan dito sa stockyard, mga ka-buy and sell. So abang-abang muna kasi wala pa kaming binili dito. Kasi bago lang kaming dating dito, mga isang oras pa kami dito galing sa Guihulngan. So kailangan pahinga muna tayo. Kasi 4 na oras ang biyahe. Ganyan talaga ang mga driver, magpahinga, kailangan ng pahinga. So abang-abang niyo at panoorin hanggang dulo para antabayanan ninyo yung mga pagtawad namin sa mga baka ngayon. Baka mayroong umabot dito. So, Kinuha ko na lang ang baka.
Kuha mo ni?
Oh. Kinuha ko na lang kasi 26 ni, dong?
Ha?
26.
Gwapo, ah.
Di man gyud kaayo gwapo, dong. So, kinuha ko lang ang baka. So, dalawang piraso na ito sa aking mga suki. So, ang ibig sabihin sa aking tawad na 24, 25, kasa naman natin. Pero sa aking tawad, kinuha ko na lang kasi sabi nila ipautang raw nila. O, giutang ko lang duha ka pirasong baka, giutang. Tingnan natin kung makabenta ba tayo sa baka nito bukas. Kasi kung mabenta doon sa, ito ang kalagayan dito sa amin, mga ka-buy and sell. Kapag di ibenta sa cash na tawad natin 25, utangin natin. Oh, para hindi sila malugi. Oh, 26. Kita ninyo. So, ang ibig sabihin ka, pwede nating utangin ang mga baka basta taas lang. So, inutang ko, mga ka-buy and sell. So, ito ang sitwasyon. Basta di nila ibenta sa ating tawad, kailangan utangin kasi bukas, tingnan natin sa panyabunan bukas kung mabenta ba natin 'to. Kung mabenta lang doon ng 26,500, so mayroon naman tayong 500 para pamasahe natin. So, kung mabenta, ang pera ay ibili natin. Kasi inutang lang natin, i-rolling natin ang kanilang pera. Yan ang kalagayan. Mayroon tayong puntahang baka dito. Tingnan natin yung may-ari kung <clears throat> paano ba natin kausapin. Ito, oh. Punta tayo sa kanya. Bay, mga tong itong mga baka, bay? Yung do atong na ato?
Ito? Vlog, vlog.
Oh.
Vlog, vlog.
Pila may baligya?
18 man ang tapado dito.
Pagkilito din, ha?
Di ayaw na nila. Baligya, way.
Ako nung ilang taon, dong?
Tawa lang, bay.
Oh. Ito ang aking mga amigo na matagal ko nang kilala dito. Ito. <laughs> Ayaw, salot man, salot mo, no. Tingnan natin ang baka, oh.
Mahal. Mahal, mga ka-buy and sell. Mahal kasi taas ang sungay. Taas ang sungay, oh. 18 raw ang last na presyo. Mahal, mahal. Mahal talaga. Tingnan natin. So, balikan natin yung may-ari. Sabihan natin hindi pwede kasi may sungay. Man pwede daw? Oh, di ba mo suhan daw, taas magsungay daw? Lisod po lagarion daw, magdugo man.
Butangan ta stapler.
Sorry ra dong, ha?
Okay, sige, sige.
Okay. Bye. Mga baka, mga kuan man, mahal man kaayo to, tong itom. Ako malaman bay.
Te, be da, te. Karon pa mi naabot na.
Atong lantawon, tingnan natin yung aking kamag-anak, marami na siyang binili. Pila ka buok na imong pinalit, dong?
Ha?
Pila ka buok na imong pinalit?
Walo, dong. Uno.
Uno, dos, kagwapuhag mga baka. So kini, dong, balik ni, dong.
Ha?
Balik ni ah.
Balik na tatlo.
Ay, yawang ang Tagalog mo lagi na. So marami na ang baka sa aking kamag-anak. Sabi niya, anim na piraso na. So pareho kaming magbinta sa Panyabunan bukas. Yung aming pagdala doon sa mga baka, swerte-swerte lang. Basta magustuhan sa mga mamimili doon, bilhin nila. Ipakita ko sa inyo kung bukas kung makabinta ba kami sa Panyabunan doon sa kuan, bukas ang alas 7. Kasi baka katulad lang ng nakaraang semana, nakaraang linggo na dalawa lang ang nabinta ko doon kasi dalawa lang ang binili ko dito. So, ang ibig sabihin, mas marami ngayon ang baka kontra sa nakaraang linggo. Dito, oh. Si Marami namang baka ang aking kamag-anak, eh. Kita nyo. Oh. Marami na siyang baka. So, ang ibig sabihin ay mas marami ngayon kaysa nakaraang linggo, nung nakaraang Miyerkules dito. Kasi Miyerkules pa ngayon. Pero dito na tayo, mga ka-buy and sell, kasi mayroong music. Baka ma-copyright tayo. So, patayin muna natin yung music. Patayin muna natin yung ating vlog. Kasi may music, di pwede. Ma-copyright tayo. So, mao na yung sitwasyon diri ron sa ano, dinhi sa Kabankalan. So, mayroon naman akong bakang kinuha. Kasi kinuha ko lang kasi binili ko, pero ang tawad ko ay 25, pero di nila ibenta. Tapos dinagdagan ko ng 500, 25,500. Inutang ko lang at ang isa ay binili, inutang ko rin ng 15. So, ang ibig sabihin ay kung hindi nila ibenta sa ating tawad, utangin natin para ang kanilang pera ay ma-rolling natin. Ingatan lang natin kung ganitong mga sitwasyon na nautang natin, pero kailangang ingatan kasi pagbenta natin doon sa mga stockyard na puntahan natin na kahit mabenta lang natin ng 26,500, mayroon tayong 500, pero ang pera nila ay ma-rolling natin. So, tingnan natin ang mga baka kasi nandoon, dalawang piraso. Ang oras ngayon ay alas 7:20 sa gabi. At alas 7:20 sa gabi, araw ng Miyerkules, petsa 11 sa Disyembre. So ngayon, tingnan natin ang baka. Dito lang ako sa malayo kasi may music doon. Tapos baka ma-copyright tayo. So ipakita ko sa inyo. Inutang ko lang ang dalawang baka, oh.
Puntahan natin. Ito. Alam na ninyo kung magkano. Sinabi ko na. Ito. Ito. Oh. Alam na ninyo. Ito ang isa, oh. So bukas tingnan natin 'to sa Panyabunan. Baka panoorin hanggang dulo para makita ninyo kung mabenta ba natin 'to doon sa Panyabunan. At antabayanan ninyo kasi kung di nyo tingnan hanggang dulo, baka wala kayong maintindihan. Ang ibig sabihin, bukas, kailangan nating tingnan doon sa Panyabunan kung mabenta ba ang ating sinabi na mga bakang dalawang piraso na inutang natin. Kung ang kwartang inutang natin ay makaruling ba tayo. Dito muna tayo kasi wala nang bakang umabot dito. Hintay-hintay tayo ngayong mga umaga. Kasi mga alas 3 ng umaga, mayroon ng mga pumunta dito mga baka. Hintayin lang natin. Pahinga muna kami at magduyan-duyan lang kami dito, oh. Kita ninyo, mga kabansil.